Nangyari?
Noong hapon habang tinatahak ang kahabaan ng Marcos Highway, may nadaanan akong dalawang riders nagtutulak ng kanilang motor.
Eh, nagtutulak din dito eh. Tayo natin. Tutulak ng motor. May sa likod oh. Ang ginagawa ng isa, itutulak niya yung kasama niya, nagdadrive ng motor. Nangyari? Bakit nangyari dyan? Ayaw mandar? Ayaw mandar? <laughs> Saan ba kayo niyan? Saan pa ba kayo uwi? Layo ah. Angono. Dito may shop dito sa loob ah. May shop dyan. Sakay ka bro. Yeah, papagod ka na yo. <laughs> Hingal-hingal ka na. O, sige, tulak ko. Sige, sakay ka. Ah, dito ako. Ano, kung gusto nyo, dali natin sa shop. Doon sa may Masinag banda. Meron ba yan dyan sa may ano? Felix sabi nyo? Ah, dito sa may ano, sa may De La Paz, meron dyan. Ano, sa De La Paz? Meron dyan, meron dyan, lapit lang, pagpasok sa ano, malapit lang. Hindi, doon pa sa sunod na kuwan pa. Ano? Magtulak kayo papuntang ano? Dito. Iwanan nyo muna. Ha?
May butas kasi itong ano eh.
Ano bang kung problema dyan?
Yung sa may ano, may butas. Yung sa wanang langis. Ilalim.
Pero umandar yan? Umandar? Oh. Saan ba ba kayo galing yan? Sa? Bulacan! Grabe ang layo nyo!
Habang tinutulak ko sila, ramdam na ramdam ko, naririnig ko yung hingal ng kasama niya na nagtulak kanina. Ang sabi nga nila ay galing pa daw sila ng Bulacan, pauwi sila ng Angono. So medyo malayo tutulak nilang dalawa.
Ayan. Umandar na. <laughs> Sige, sige, ingat kayo. Layo nyo pa pala. Oo. Sige, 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 diretso, diretso. Sundan ko na kayo. Sige, sige. <laughs> Kinad, kinadyot niya. Eh, kasi yung, yung tambutso pala, kalas na. Ano, nakahang na lang yan, no? Biro mo, galing pa sila Bulacan, Angono. Sige, sige, diretso lang, diretso lang. Baklas na pala yung tambutso eh.
Eh, itong ano, eh, na yung nilagyan ko ng epoxy ba, yung ano, yung sa epoxy lang, nilagyan ko.
Amitagas. Ah.
Butas yung gilid yan.
Ay, ganon.
Sa may kuha ng langis.
Ay, oo nga, oo.
Oo, nandiyan nabutas eh.
Sige, sige, diretso nyo lang para ano. Ayos naman.
Okay na boss, okay na boss.
Ah, sige, sige. Ingat kayo. Yung block pala, doon sa may Kickstarter, yung gilid doon, may butas. Ngayon, ang sabi niya, nilagyan niya na daw ng epoxy. So sa ngayon daw, ayun, may, may nakikita akong tagas. Pero biro nyo, galing pa Bulacan, hanggang Angono daw. Biro nyo kapag ka namatay yun, ang layo pang itutulak nila, oh. Alright, so yan, yan ang example ng bilang tatay, no, sa isang pamilya. Ayun, tulad nga ni Kuya, nakita natin, pansin natin, na ginawa na ng disponering, no? Gumana yung pagiging disponering niya doon sa motor niya kasi yung block may butas na, ginawa niya na lang, ginawa na lang ay tinapalan ng epoxy. So kaya nga sabi niya kanina, dadalhin ko sila ng shop. Eh parang alangan sila kasi nga wala silang pambayad, pampaayos. Ang hinihingi na nga lang sana, kahit doon na lang daw sa hardware, kasi bibili sila ng epoxy, pangtapal doon sa butas ng block. Alright, so hanggang dito na lang po muna, maiksi nating video mga kapatid. Ito ang iyong lingkod, signing out. Babu!